Yan, idol, shoutout mo muna, oh.
Mega shout out. Nandito na kami sa PSA na Quezon City.
Ayun, oh. Ito yung mga kaganapan dito, mga idol. Ate, baka meron kayo shoutout. Ah, wala.
Kami Kaibigan mo, mga friend mo.
Hi ka na lang. Ah.
Wala ako.
Hindi, para ma-shoutout natin. Kami iya, pagdating sa camera.
Yan.
Mamaya i-post mo, hindi ko makita eh.
Nagkukalmapos namin, vlogger kami.
<laughs> Shoutout mo muna yung mga kaibigan.
Wala kaibigan.
Uy, taga-Crame yan boy, maraming pulis yan boy.
Kakalipat lang.
<laughs> Dami pala tong kaibigan.
Si Chewing ko dyan, ano, director. Si Benaventura.
Sino?
Mega shoutout. Benaventura.
Wow, lupit mo talaga, idol.
Tsaka si Kapitan Villanueva, mega shoutout sir.
Wow, lupit.
Captain.
Shoutout na lang.
Tsaka mga Tugade dyan, mga Tugade, mega shoutout, mga kamag-anak namin.
Yeah. Ayan mga idol, nandito tayo ngayon sa PSA Quezon City. Yan, kumuha na si Dodzkie Motovlog ng birth certificate kasi kailangan natin guys sa trabaho. No? At syempre, andito tayo sa ground floor. At mga idol, bago pala kayo kumuha ng PSA, dapat mag-online muna kayo. Magpa-appointment kayo para pagdating nyo dito, kayo ang ipa-priority agad. Ang kagandahan lang mga idol, pag nakapa-appointment ka, ay dire-diretso agad yung proseso. Kaya ito, nasa third floor agad kami. Wala nang kuskus balungos, process agad. Kaya lang, ito nga, ang daming tao dito mga idol, kaya kailangan natin mag-antay muna. So yan guys, andito na kami sa third floor. Ang daming tao na dito.
Last na, last na counter na to.
Yeah. Daming tao mga idol. So ayan nga mga idol, nag-aantay tayo na tawagin yung ating numero kasi sabi nila bantayan daw yung numero dyan sa may TV at tingnan yung ating numero. Pag tinawag tayo, puntahan na natin. Ayan. So antay-antay lang muna tayo mga idol. Antayin natin yung taong para sa atin. Yeah. <laughs> So ayan mga idol. So pag andito ka na sa third floor mga idol, ay talagang mag-aantay ka talaga na napakatagal kasi ang daming taong kukuha din ng birth certificate, no? So kailangan natin to mga idol. Kailangan, napaka-importante ito sa ating trabaho, kaya antay-antay lang tayo. At syempre tingnan nyo naman, nakatsinilas tayo dyan mga idol kasi wala tayong sapatos kasi basa at maulan kasi. At ito nga, tiningnan na natin si Idol Guard kasi nga akala ko kung na yung tinatawag eh, pero hindi pala. Sabi kasi ni Idol Guard, Masbate. Oh, akala ko pa naman ako na, yung pala Masbate apelyido. Ay nako, nagulat lang ako sa tawag ni Idol Guard. Kaya ito, tumayo-tayo na lang muna ako, nagunat-unat at siyempre nagkuha-kuha na rin ng video mga idol kasi nababagod tayong kakaantay. Ayan oh, ang dami talagang tao mga idol na kumuha ngayon ng kanilang mga birth certificate din. At siyempre isa na rin tayo dyan.
Mga idol, pag andito ka na pala sa third floor, dito ka na mag-aantay ng napakatagal kasi dito na kasi yung releasing. Kaya antay-antay muna tayo kasi wala, matatagalan tayo dito mga idol, baka alas 6. Baka alas 6 tayo lumabas nito.
Alas 7.
Alas 7, <laughs> grabe. At ito mga idol, kasi maghahapon na raw, kaya ang ginawa ng security guard, pinapila na lang kami. Huwag na raw bantayan yung numero namin. Kaya ang ginawa ni Idol Guard, ayan o, pinapila lang kami para naman madali yung pagkuha ng aming mga birth certificate. So napaka ganda ng idea ni Idol Guard, ano? Kaya hindi na tayo manood-manood dun sa TV. So dito na lang, pila-pila na lang daw para madali ang proseso. Kaya ito na nga, andito na agad tayo sa releasing. So nakapila tayo sa number 28 at syempre ayan oh, makikita nyo naman, nakapila na rin sila. So madali-dali lang guys yung ano, proseso na. O, so andito na. Nakuha na agad natin yung ating diploma. <laughs> Ayan. So ayan mga idol, tapos na rin. So ayun lang. Dapat ganun yung gawin nyo, ano, magpa-appointment muna kayo bago kayo pumunta doon sa PSA. Ayan guys, natapos na namin. Nakuha na namin yung aming birth certificate. Ayan oh, wow, lupit.
Yes, yeah, bye.
Ayan. So pababa na kami. Mga idol, Chris.
Mega shout out. Uwi na kami. Yes, natapos din sa wakas.
Tapos din, ang haba.
Anong oras ba?
Ang haba, ang haba, ang haba ng ano.
Mga mag alas 4, sakto lang to. Sakto lang. Buti di kami umabot na alas 8.
Yes. So ayan mga idol, pauwi na kami ni Idol Chris at sana sa susunod nating video, ating vlog, magsama-sama ulit tayo at huwag niyo kalimutan mag-follow at mag-subscribe para naman kung meron tayong bagong upload, ma-update kayo mga amigo. Ako nga pala si DodzkieMotovlog na nagsasabing hindi pa sikat pero laos na. So dito na lang mga idol, bye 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 bye. Ingat ingat na lang tayo mga amigo.